So ayan na naman mga idol, may nadaanan na naman tayong magagandang tanawin, no? Dito pa rin yan mga idol sa Germany. Alright, no? Oh. Oh, di ba? Oh. Dito pa rin yan mga idol sa Germany, no? Ang ganda ng mga bahay nila, oh. Wow. Ganda, di ba? Oh. Yung mga design ng bahay, no? Nadya siguro nila yan, yung ganyan yung design para pag tag-yelo, hindi maiipon yung yelo dyan sa taas, no? Pero yung isa naman, no, puro ano, solar panel naman siya, no? Yan. Dito pa rin yan mga idol sa Germany. Ayan, no? Kasi nasa ano pa rin tayo sa Kiel Canal, no? Oh, di ba? Oh, ang ganda ng design ng bahay, idol. Oh. Alright. So ayan.